Mga paninda sa Guimba Public Market, matumal ang benta ayon sa mga tindera. Iilan-ilan lang ang namimili at kung bibili ay paisa-isang piraso lamang ang kayang bilhin na pang Noche Buena ngayong Martes, bisperas ng Pasko, nang tayo ay mamasyal dyan sa Guimba Public Market. Sa pag-iikot ng news team sa palengke, halos lahat ng tindera ay nagsasabing talagang matumal ang bentahan at kakaunti ang bilang ng mga taong namimili. Kakaiba ito, anila, kumpara sa mga nagdaang holiday season. Dahil dati kapag ganitong holiday ay halos wala silang pahinga dahil dagsa at walang humpay ang mga namimili. Ang tindera ng prutas na si Aling Annabel ay ramdam ang katumalan dahil simula alas 3 ng madaling araw na nagbukas ang kanilang pwesto ay kakaunti pa lang ang nabawas sa kanilang paninda. Anya, ang mga suki na dating namimili ng kilo-kilo ay tingi-tingi na lang kung kumuha. Si Nanay Anita naman na tindera ng gulay ay hindi pa rin nakakaubos ng kanyang kaunting paninda simula nang magbukas ito bandang alas 2 ng madaling araw. Ayon pa sa mga nakausap nating ibang vendors, malaki din ang naging epekto sa supply at presyo ng mga paninda ang pananalanta ng mga nagdaang bagyo sa ating bansa. Kwento ng tindera ng gulay na si Beverly, ang presyo ng mga ibinabagsak na gulay ay mabilis ang pagtaas ng presyo, lalo na ang mga kakaunti ang supply gaya ng kamatis. Aniya, ang presyo nito kada kilo ay 200 pesos sa unang deliver bandang alas 6 ng umaga. Nagbago ito sa loob lamang ng ilang oras, naging 240 bandang alas 10 ng umaga. Ang tindera ng buko naman na si Aling Lani ay mabilis na naubusan ng kanyang tindang buko. Kwento niya, ang 60 pesos kada piraso kahapon ay naging 80 na kaninang umaga. Samantala, sa kabila ng taas ng presyo at mahigpit na budget ngayong Kapaskuhan, sinikap nilang iraos, sinikap ng mga mamimili na nakausap natin kanina na iraos ang pagkakaroon ng handa at munting salo-salo na bahagi na ng tradisyon ng Kapaskuhan. Inaasahan naman ang posibilidad na mas magiging mabili ang mga paninda sa darating na pagdiriwang ng bagong taon. Yan. So, kanina, nanggulo tayo sa palengke.
Nga.
Pero, ano, medyo hindi siya ganun ka-traffic. Yung kumbaga sa, natatandaan ko nung namamalengke ako, wala pa ako sa radyo noon. Pag namamalengke kami tuwing Pasko, 24 eh. Usually 24 kasi ang talagang bilihan, ano.
Lalo na ng mga gulay-gulay, pangpansit-pansit, talagang hindi mahulugang aspili.
Oo. Parang nakakainis pumunta sa palengke dahil ano eh, di siksikan.
Oo. Correct. Tas matagal na ano yon. Mula siguro mga
Kulang na lang magpalitan ng mukha.
after ng a-15, na sumweldo na yung mga tao, a-15.
<laughs> Oo.
And onward, simula na yon na talagang walang humpay yung ano, dating ng mga oo, mamimili.
Simula na 'yan, mm. Mamimili, mm.
Yung kwento nga nung isang wala, oo.
Pero ngayon talagang ano 'no, wala ka talagang halos makita maano.
Meron kang kwan, meron kang daan, <laughs> kumbaga.
Ang tinitingnan ko nga kanina, sabi ko, "Naku, masyado ng tanghali, mukhang hindi na tayo makakabili." Kasi nga wala nang maaabutan.
Ay, oo, hindi, madami pa.
Oo, 'di ba gano'n ang itsura nung dati ano?
Gabundok pa yung mga prutas, yung mga gulay, nakasalansan pa, ang dami pa nilang stock.
Mm. Dami. Eh, sa anong oras ka pumunta dun? Yung kanina dapat ikaw ay magla-live, eh, 'no?
10:00, oo, 10:00 nandun ako.
Oo, mag-a-alas-10, oh.
Pero siguro nga kaninang, pero tinanong din natin eh, simula kaninang madaling araw na nandito kayo, gaano na karami yung namimili?
Mm.
Talagang sabi nila pa isa-isa, patingi-tingi, kasi yung iba nating inabutan na mga namimili ay, ang tawag dito, meron na silang mga bit-bit pero supot-supot lang.
Mm. Mm, maliliit talaga.
Oo, talagang
Kumbaga magkaroon lang ng dekorasyon o lasa yung kanilang pansit.
oo. Mapapansin mo talaga yung lalo na nung papasok ako, traffic, traffic, yes, traffic kasi nga meron yung mga nagde-deliver, may mga truck na naka andiyan sa gilid, oo, tapos yung iba eh tawag dito, yung mga motor kasi sa sobrang dami na ng tricycle at motor dito.
Oo. Mhm. Mm. Nakahambalang, mm.
Traffic yung pagpasok.
Mm.
Pero gumagalaw siya. Tapos makikita mo na yung mga bumibiyahe, bitbit talaga nila yung mga isang piraso na tatlong
Maliliit na supot lang, supot tatlong yun pa isa.
carrots, isang tangkay ng celery, oo, isang pirasong maliit na repolyo, yan talaga yung napapansin.
Oo, magkalasa lang talaga 'no, oo.
Tapos sa prutas, isang peras, dalawang apple, para lang meron na
Mm. Maihanda na ano, pang Noche Buena nila, oo.
oo. Oo, tapos
Pero mamayang hapon pa, baka sakaling may humabol pa mamayang hapon.
oo. Meron yung iba,
Kaya magtiyaga-tiyaga muna yung ating mga tindera. Wag muna silang magsarado.
oo, meron yung iba. Oo, yung una kong nakausap na nanay doon, sabi niya, no, nakita ko kasi ang laman ng supot niya ay sigarilyas yata or yung bataw.
Mm.
Pang-abraw daw niya.
Bataw.
Sabi niya, "Nanay, ano yung binili mo?"
Ah, okey.
Kako sa kanyang ganyan. "Pang-abraw," sabi niya ganun sa akin. "Eh, kailan ka mamimili ng pang Noche Buena mo?" Sabi kong ganyan.
Mm, mm.
"Ay, mamaya pa, inaantay ko pa yung allowance," <laughs> sabi sa akin.
<laughs> Yung ide-deliver, eh, oo, yung ibibigay na allowance ng anak, mm.
Sabi sa akin nung nanay, oo. So, sa makatwid, talagang yung iba, nag-aantay pa ng bonus at yung kikitain siguro namamasada.
Mm. Yes. So, yun nga kanina yung ano, yung tricycle, oo, yung tricycle driver kanina sabi niya, sabi ko, "Oh, parang ano, ikaw lang mag-isang nakaabang diyan, ah," parang gano'n.
Oo, namamasada tapos tsaka palang bibili. Mm. Kikitain muna. Mm.
Kasi 'di ba 24 na, bisperas na, eh.
Oo.
Yoon. Tapos sabi niya, "Hindi po, dalawa po kami." Eh, kailangan ko pong ano, eh, ang tiyaga mo naman, sabi ko.
Mm.
Kailangan po talagang ano, eh, magtiyaga kasi pandagdag po sa Noche Buena. So, ibig sabihin talaga mamayang hapon pa talaga siya makakaipon At makakapamili.
Oo.
Kung meron, kung kakasya yung ano, ha, yung kikitain niya dun sa ano.
Oo, kasi syempre babawas pa niya doon yung krudo.
Gasolina niya.
Oo. O kung hindi kanya yon, di may boundary pa yon, yung motor, di ba?
Oo, yun pa, no? Isa pa, oo.
Oo. Tapos, syempre, pag bukod sa ihahanda mo ng Noche Buena, syempre gusto mo rin bigyan ng regalo yung apo mo, yung anak mo, yung asawa mo, bibigyan mo ng kaunting.
Yes, oo.
Pero kung talagang hindi na kaya, eh bakit pa naman ba natin ipipilit?
Tama. Oo, parang yung nga nire-reminisce ng mga taga, yung sa amin diyan sa Maturanap sa barangay.
Oo, di ba?
Dati kasi nung last year, meron pa kami exchange gift.
<laughs> Oo.
Ngayon di na namin maramdaman yung ano, exchange gift.
Oo.
Oo. Kaya parang nagbago talaga na sobrang crisis ano, ramdam na ramdam yung crisis sa ano, sa paligid.
Oo, ba? Oo. Correct. Mm.
Iyon.
Kaya pero still, kahit papaano wala makikita mo sa mga mukha ng mga namimili kanina na ano sila, parang eager pa rin silang mag-celebrate sa kabila na talagang kakaunti yung ipapamili, na walang yung 1,000 nila na pang-budget, eh, konting-konti lang talaga yung maiuuwi nila, 'di ba?
Saya pa rin. Oo. At yung ihahapag nila sa kanilang ano, oo. Mm, oo naman 'pag 1,000 napakagaan nun.
Mm. Tas, eh, kahirap kitain ng 1,000, 'di ba?
Ay, oo.
<laughs>
Kaya nga pagka nga nawala 1,000 mo iiyak ka, eh.
Oo. Ay, eh, yun nga lang 20, 50, 'di ba?
<laughs>
Ah, yun.
Manghihinayang na. Oh, ayan na, sige.
Sige, ah.